Ah, good afternoon mga kabakal. Magbibiryani raw kami. Eh, namimiss na yung ano, yung lutong Saudi. Marami nagluto ito ng biryani, ano, mga Indiano. Kasi yan national food nila eh. Kahit sa Saudi. Sino?
Yeah.
May gagawin pa raw siya? Oh. Lambot ang gulong. Ako di tayo umabot. Wag. Mahirap na.
Sira ang buhay.
<laughs> Pag binangga ka niya, wala kang rason.
Ah, bilisan mo. Ah, binibidyohan kita eh. <laughs>
Ay, may sasakyan kasi, nakakaya eh. Baka biglang, ano.
Puta na, may hiya ka pa rin pa.
Hindi, may mga <laughs> kotse yan eh. Baka mamaya, maano pang yan.
Pwede dyan, oh, sa kabila.
Saan?
Diyan, oh.
Hindi.
Paano daming tao.
Wala, konti lang.
Marami nga.
Konti saan?
Punta ko lang magkano sa kan.
Tonto.
Assalamualaikum.
Ano lang order ha?
Ha?
Ano lang order? Yun lang.
Oh, sige.
Biryani lang, tsaka soft drinks.
Hmm. Breast yun sa akin, breast.
Huwag yung kanin. Ha?
Breast one.
Pare. Ito lang tayo kanya.
Ito yung kainan dito na bago.
Oh, sige na.
May nag, ano sila ng chicken biryani.
Ano pa tatay Buyer? Kanya na lang tayo. Para di na magpasaan.
Ang the peri peri chicken.
Baka may mga additional kayo eh. Ulo. Rice. Ano yun? Jumel. Okay. Gusto mo na rice.
Saan?
O, ito orderin mo. Magpad ka ng rice. Okay.
Eight nga, no?
Oo. Magpad ka lang ng rice.
Oo.
Baka mabitin ka sa rice.
Yung kanin ay four twenty-nine.
Bibitin sa rice sa rice eh.
Oo. four twenty-nine kanin.
Mm.
Tapos full rice.
Mas masarap-sarap dyan.
Ara lang, pinaka masarap yan. May kanin. May iba yung kakaunti.
Ito ba yung in-order ni August?
Ito, masarap nito.
Oo, oh, yan, yung kakaunti. Ayaw na ayaw ni August, kakaunti.
O, tinanong ko.
Pero masarap doon sa ano, maraming pagpipilian, ano?
Ara lang madami.
Price.
Add ka lang ng one rice.
Loaded fries chicken.
Tapos sa kanin.
Walang kanin to.
Dami yan.
Meron na yan. Halika, yung isa.
Hindi, ito, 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 isa, isa, isa.
Yan, sabi ng experience yan. Yung isa.
Dagdagan ng kanin.
Ito, ito, ito sa baba.
Walang kanin, ano? Puro fresh lang, ano? Tsaka chicken.
Mm. Mm.
Ay, wala.
Parang gusto ko yan.
Mulan ba? Oo.
Mag-order na kami. Pipis. Eh, si, dito pala si ano, si Pipi.
Dito nga, ba't na?
Oh.
Pipi Grill.
Ito yung ano.
Breast, breast.
Ano, ah, uh, India. India yung nagluluto dito. India.
Ayan ang pangalan niya. Pipis uh, Flame Grilled uh, Perfection. Mga India yung ano, mga crew nila. Puro India. Tapos yung mga tauhan, India rin. Tapos yung mga bumibili, India rin. Kami, Indianong hilaw. Ang ano,
Di abot.
yan.
Yan, biryani.
Chicken biryani. Ah, Indian food. Yung kumakain, hindi Indian.
Ah, panalo.
Bangladesh. Yeah, yeah, sixty-four.
Oo nga, wala pa sixty-four.
sixty-four.
Oh, ba't may price? Regular price nga sa'yo?
Oh, meron, in-order ko yan.
Ano pang sixty-four, ano?
Hmm.
Nakagutom kayo.
Uy!
Kaya nga.
Sa parang meron yung
Tabang ano nila, price ano?
Oo, oh, walang kalasa-lasa.
Wala nga din eh. Hindi nila nalagyan asin.
Hindi nga, hindi. Uy, sixty-four eh.
Kain na mga kabakal.
sixty-three, right?
Bye. Nahulog ka pa.
One more garlic.
Bye.
Ano kasi yung sa akin?
Uy, muntik pa matapon.
Bye. Burger. Ah, extra hot.
Yulo. Ay, kala ng bityo.
Ha?
Muntik pa matapon eh.
Wala ng bityo.
Oh, extra hot nga ito.
Hotdog bulos ka, so.
Sabi ko, breast. Hindi ata kami nagkaintindihan, ano?
Oo nga. India talaga.
Yan na.
Sige.
Oh, kaya na mga kabakal.
Mangan, mangan. Kain, kain, kain.
Kain lang, kain.
Kain.
I bought you.
Chicken biryani.
Sabi ko, breast, eh, hindi ka akin liver siguro mga ito.
Dibdib siguro ang gusto. Ang tara.
Ba, sa picture mo na.
Oh.
Picture mo na. Dan.
Tingin ka, Jol.
Bert.
Oh, dali na.
One, two. Yun. Magandang kuha yun, ah.
So,
Magandang shot yun.
sabi ko, breast, hindi kami nagkaintindihan.
Baka kalay sabon.
Dapat ano lang, dahan-dahan lang kain para hindi hindi agad mabusog.
Okay na to.